Hello mga kababayan, gandang hapon po sa inyong lahat. At ngayon lang tayo nakabalik dito sa P B House dahil ano, uwi tayo sa bahay dahil binyag ng anak ko yung December, yung punta tayo dun sa simbahan at ano, at ngayon ko lang nakabalik dito sa P B House. Na-miss ko talaga yung P B House na ano, uh, dalawang araw ako hindi nakapunta dito. Ayan po, at ngayon ay nandito na ako. Ayan po, at tingnan natin yung mga tanim dito natin na durian. Ayan po, kasi na-miss natin. At saka yung mga dragon fruit, at saka yung <laughs> alaga natin ng manok. Ayan po, at puntahan natin mamaya sa doon sa ibaba at sa puno ng mangga. Ayan po, at samahan niyo po ako mamaya sa pag uh, tour dito sa ano sa P B House. Ayan po, let's go. Ayan mga kababayan, yun o, saging na sa na ano, hindi pa naitanim. Na naghintay pa ako na ano, na sumubol. Eh, ganyan ito para dali lang mabuhay, para ano, sumubol yung udlot niya. Ayan, hindi pa namin naitanim. Puntahan natin dito mga kababayan. Pati yung ano natin, yung sitaw, ang laki na. Yung dito hindi pa na-sprayan. Ayan, durian, laki na. Yung sitaw natin dito, tingnan natin. Ah, yung kamunggay yun, nabuhay na. Ayan, no? Ayan, buhay na yung kamunggay. Pati yung sitaw natin dito, yan o. Ayan o, ang laki na. Ayan yung sitaw dito. At saka yung manok ni Krishna, oh, nakawala. Naggawa pa kami ng kulungan ni Melvin, yung ano niya. Naggawa pa kami ng bahay ng manok. Ayan o. Dito may sitaw. Ang laki na yung sitaw dito mga kababayan, oh. Sakto pag pag wala ng bunga doon sa kabila, dito mamumunga naman. Bunga naman dito, yan. Tingnan natin dito. Pati yung dragon fruit. Yan. Yan o. Buhay na yung dragon fruit. Pati dito mga kababayan, oh, saan yun? Wala may ano dito. Kinaon yata ng ano, kinain yata ng snail. Wala man. Nanda, nabuhay naman to yung dito. Doon dito ko ako. Wala. Tingnan natin sa kabila. Wala rin.
Ayan o, dito meron, ayan o. Merong, hmm, ayan o. Bubuhay na yan. Doon may nawala. Dito yung manok ko. Gawaan pa namin ng kulungan. Ayan o. Doon o. At saka yung ano, ibon. Yung ibon niya isa nakawala. Nakawala yung isa ka ibon dito. Yung alimokon. <laughs> Nakawala yung nakaraang araw. Natanggal ito yung ano dito. Yung dalawa hindi nakawala dito. Yan ra. Ito natin yung, yung mais eh. Laki na yung mais. Yan. Laki na yung mais ni Crispo. Ayan. Ano. Pati dito mga kababayan. Hmm. Mais rin. Ayan. Laki na yung mais dito mga kababayan. At no, hindi pa na hindi pa natin isprayan dito. Kasi ngayon nagawa pa kami ng kulungan sa manok. Puntahan natin yung kulungan ng manok doon, mga kababayan. Dito yung kulungan ng manok ko. Hindi pa natapos. Pasensya na kayo sa may tunog mga kababayan kasi ano, kasi may generator dun sa kabila. Yan, yan yung kapitbahay namin, no? May palya. Laki na yung palya, palya nila. Mga kababayan, si Uncle dun. Dito kami nagawa ng kulungan ng manok para ano, hindi mainit. Yan mga kababayan, hindi pa natapos. Yan. Hindi pa natapos ang paggawa namin sa manok. Bahay ng manok. <laughs> Gimao-mao lang pagpanday. <laughs> Mga kababayan. Yan. Kahoy lang yung gawa namin. At saka yung sahig namin ay ano. Yan, screen. Screen lang muna.
At saka yung dingding kat doon yun, oh. Yan yung plastic, yung ano, anong tawag niyan? Screen. Yan. Yan yung dingding. Dito kami nagawa ni Melvin dito. Ayan. Tuya tuya biyay. Na, kina. Forward kina. Lala, kira. Juga be. Patay lang sa. Garot.
Kana klaro kay ka.
Ha?
Kana klaro kay ka.
Klaro kayo.
Yan mga kababayan. Kinabitan na yung ano dito, C R ng P B House, yan o. Mas nindot pa siya sa kuan binaw. Sa sul- sulod na, sa gawas na. Yan mga kababayan, mas nin, mas ano pa.
Yung bubo is tulad to eh. Uh, gabas lang.
Mas mas maganda pa dito kaysa sa loob.
Gabas na to eh. Hmm.
<laughs> Yan mga kababayan. Oh.
Supplies.
Ayan yung, yung nagtanong kayo sa mga vlog namin na ano, bakit dalawa yung pinto? Hindi yan dalawa. Yan o. Kinabitan na na yung bintana.
Script mo.
Yan mga kababayan.
Kidaw.
Regular saloy. Yan mga kababayan, oh, sila ano, sila, ano sa'yo pangalan sa glass niyo, Dol?
Hey, kwan dia. Kwan. R N Glass.
R N Glass daw mga kababayan, doon bandas Calinan.
Hmm.
Yan mga kababayan, pag mag, mag, magpapagawa kayo ng glass dito lang banda sa Calinan.
Tungod Tanyedo. Kwan, taas kini.
Sila yung ano mo, sila yung contact mo. Contact lang sa kanilang cellphone number. <laughs> Yan mga kababayan, oh. Ganda na dito. Yan oh. Dili ni makita sa kuan, Dol. Sulod.
Oh, ngit-ngit doon. So, di makita. So, ngit-ngit lang kwan. Ay, kita doon.
Ayan mga kababayan. Oh. Mag-ano ka dito?
Hmm.
Upo, ah, tingin-tingin ka lang sa labas. Ayan oh.
Adile.
Pasti.
Dili makita.
Di kayo makita.
<laughs>
Kung duolon gyud nimo, kita pero layo lang.
Da. Ah, ano duulan pa nimo?
Sure niya, sure.
Di man perminti magamit ang ana ni karon lang pag magamit ni kayo.
Sa ang YouTube. Ah.
Galing mo tirada nila. Oh.
Nagkaon re.
Galing mo tirada nila, idol. Oh.
Maganda yung ano, pintuan ba?
Hmm. Dito.
Maganda pa dito kasi okay, iya diri.
Wala di ko. Boss. Kaya diskarte.
Ayun mga kababayan. Oh.
Tumubo nga. Ano ito? Ano ito? May biscuit. Ha? Hindi. Siya pa bala. Wala na wi. Soban ni wi, umni got ni wi.
Di kakuha na ko eh. Lain man ulo gud.
Gi.
At kami dun sa ano, kami dun sa, dun ano, nagawa kami ng kulungan ng manok. Hindi pa natapos. <laughs>
Katawa ka? Hindi ko ano ito na no.
Yan pa si dito mga kabayan, no, yung binaging namin ni Krishna na ano, na ampalaya at saka pipino dito ilagay Sir Paul. Ayan. Dito lang nilagay. Yan oh. Ayan. Ang ganda dito pag ano na ito. Pag mm, mukatay na. Ayan. Pati dito yung mga tangkong mga kababayan, oh, nabubuhay na. Ayan. Tsaka yung ano namin doon, oh, hindi pa natapos, oh. Tingnan natin, pakita natin. Kulungan ng manok. <laughs> Yan oh. Sa puno ng mangga. Hindi pa natapos. Yung ano, ang dami pa rin sitaw, ang dami pa rin bunga. Yan oh. Ang dami pa rin bunga sa sitaw. Tsaka yung tangad, oh. Ang rami na. Pati dito sa likod mga kababayan, oh. Maitim na, itim na glass, yan. Ah, frame, linagay na dito. Yan oh. Sobrang tibay talaga dito. Pakita natin kung anong ano lang ginawa nila dito. Sa pangalan na
Kuan silicone.
silicone gasket. <laughs> Para buhay hungaw, no?
Wali ka sodang kuan.
<laughs> No, oro dahil tirada. Yan o. Lagyan ng silikon. Busy siguro mo ba? Kay dugay man na taod.
Hmm.
Busy siguro mo kay dugay man na taod.
Oo, daghan kay mig ano kabinet halos mong project. Is kabinet.
Ato ra ko tong Bernes pinaabot na mo. Unsa na rong adlaw?
Gani no.
Lagi adto na mo ganina karon daw alauna. Lagyan ng silikon. Ayan mga kababayan. Tapos na po inikabit-kabit yung ano dito, pinto. At saka doon sa loob. Ayan yung bintana tapos na. Ayan. Tapos na pong kabit yung pinto dito sa labas ng P B House. Ayan po. Sobrang ganda talaga. Ayan. At yan mga kababayan. At yan lang po muna ang update natin dito sa P B House mga kababayan. At salamat sa palaging panood sa mga upload ko dito. Ayan po. At sana huwag kayong magsawang manood sa mga upload namin dito sa P B House. Ayan po. At yan lang po. Maraming salamat. Bye bye.